Siguro po ang mas ah, tamang ah, isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mister President, nakaharap po siya sa Kongreso eh.
Malamang po.
Napakarami pong kontraktor doon eh. So, Mister President, uh, I, I think uh, the Honorable Senator will agree that uh, we're fast becoming a country of falling bridges.
President.
So tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mister President, Your Honor, at bumagsak ang tulay.
Opo. At bumagsak pa rin.
So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino.
Tama po kayo.
Para po malaman ng ating ah, kapulungan, maaari po bang ah, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mister President, Your Honor?
Subalit nagtanong po kayo, eh, mapipilitan ko pong ah, ibulgar kung sino-sino po itong mga taong ah, responsable sa pagbagsak nitong, ah, sa pag-collapse nitong ah, tulay sa Cabagan, Santa Maria. Unang-una, si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loretta Malaluan. She succeeded Nery Bueno, now Asik Bueno, as Regional Office Region two Director. Siya ang nagrekomenda noong January twenty twenty-one na pondohan ang retrofitting na nagkakahalaga ng two hundred thirty-three point five million. Pangalawa po, Ginoong Pangulo, Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Nery D. Bueno. Undersecretary for Regional Operations in Luzon, Ginoong Eugenio Pipo Junior Siya po ang nangasiwa ng construction ng tulay nang sinimula ng pagpag- pagpapagawa nito noong twenty fourteen. Pangalawa, pangalawang Undersecretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Ginoong Ador G. Canlas. And lastly, Mister President, Undersecretary for Planning Service and Public-Private Partnership Service, Maria Catalina Cabral. Ang kanyang opisina ang nag-aproba para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ang ating gobyerno ng karagdagan na four hundred million pesos. Ang halagang ito ay fifty percent ng original contract price ng tulay, Ginoong Pangulo. Yun lang po, Ginoong Pangulo.
At ah, binanggit din po ninyo sa inyong ah, speech, Mister President, Your Honor, na tila kayo'y nagsususpetsa at maring sila pinag, pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo.
Ano po ang pinagbabatayan nyo rito?
Malamang itong uh, sinasabi niyang sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko ito po yung mga opisyales ng uh, D P W H na kasangkot o kasabwat sa sa pagpapatayo nitong uh, collapsed bridge nito sa Isabela.
Siguro po ang mas ah, tamang ah, isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mister President, nakaharap po siya sa Kongreso eh.
Malamang po.
Napakarami pong kontraktor doon eh.
Kayo po nakakaalam nun dahil kayo po nanggaling sa House of Representatives, Ginoong Pangulo.
Hindi po, tinatanong ko po kayo kung kayo isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo. At hindi lamang po bagsakan ng tulay ang pinag-uusapan doon.
Malam,
Mister President, Your Honor.
uh, hindi po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po ako nag sapagkat hindi po ako nanggaling sa sa House of Representatives.
Bakit naman po hindi kayo makakasagot? Napakasimple lang po ng tanong ko sa inyo.
Kayo po nanggaling sa sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakaalam <laughs> kung uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, Ginoong Pangulo.
Talagang marami, ako po, sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang-ayon sa aking pananaw.
Ay yes, sumasang-ayon po ako sa inyong pananaw. Kung kayo po ay naniniwala, maniniwala rin po ako.
Ayun. Ano po ang iniisip po ninyong gawin, Mister President, Your Honor?
Sana po ay uh, maimbestigahan po ito, maimbestigahan po itong uh, uh, sa lalong madaling panahon.
Eh, inimbestigahan na po ng ating kasama.
Uh, hindi, dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyales ng ating uh, uh, gobyerno. Uh, lalong-lalo po sa, of course, sa D P W H.
Salamat po sa impormasyon, Mister President, Your Honor. Meron po kayong binanggit na retrofitting. Ang ibig po niyo sabihin, uh, Mister President, Your Honor, ito pong tulay ng Cabagan na ito ay maliban po sa ito'y ginastuhan ng, ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan.
Pero, gastusan na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakaka nakakagulat at na, gumastos pa ho ng four hundred million ang ating gobyerno for uh, the retrofitting cost, uh, Ginoong Pangulo.
Eh, babagsak po talaga yung retro.
Dap- dapat po, uh, sa aking palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno.
So, tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mister President, Your Honor.
Opo.
At bumagsak ang tulay.
At bumagsak pa rin.
So, tatlong beses pong nasampal ang Pilipino.
Tama po kayo.
Salamat po, Mister President.